Kim Chiu, Alexa at Mavi sunod-sunod na nagsialis sa bahay ni Kuya, Emilio at Michael na evict. Maaga pa nga lang kanina, ay marami na nga ang kinabahan, dahil ngayong gabi na nga naganap ang eviction night ng Pinoy Big Brother kung saan ay kauna-unahan ding eviction na may naalis na lalaking housemate. Lubos naman na ikinalungkot ng mga fans ang pagkakaalis nila Michael at Emilio ngayong gabi. Makikita naman na kaunti lang ang lamang nila Brent at Vince kina Emilio at Michael.
Wala na siya.
Nasa loob.
Sa loob na?
Magkakasunod din na lumabas ang mga host ni Kuya.
Binigyan kayo ng ano
And voting is now officially closed. Grabe, nagsisigawan na dito sa labas ng bahay ni Kuya!
Proseso ng eviction ng mga housemates ngayong gabi. At saan hahantong ang matapang na desisyon na gagawin ng ating weekly task?
Ganda mo! Pwede ba kamay?
Ate Bianca!
Kamay?
Ate Bianca! Ang ganda mo! Alexa!
Boyon.
Oo, ayun na.
Alas 12 pa daw lumabas.
Sir, pasensya na po ha. Labas na po, sir. Pwede na ako. Masarap na po yung
Oo. Pero feeling ko lagi ako magmumura.